Hello po guys! Kamusta po ang lahat? Gusto niyo po ba mag-abroad? Kailangan po meron kayong passport. Tulad nito. Para po makapunta tayo sa ibang bansa. So, kailangan nyo guys, para makakuha kayo ng passport is barangay clearance, OR clearance, police clearance, NBI clearance, and valid ID, and birth certificate. Kailangan po yan guys para makakuha tayo ng passport. At make sure guys, lahat ng details, like sa mga birth certificate nyo, lahat po ng mga requirements nyo ay nasa tama. Pangalan nyo, middle name nyo, at saka yung apelyido nyo. At kung ang address nyo guys, make sure lahat ay nasa tama. Para po pagkakuha nyo po ng passport nyo ay hindi po kayo magkakaproblema sa pagkuha ng passport. At lahat po ng mga requirements nyo po ay dapat ipa-photocopy nyo para meron din po kayo. Based on my experience guys, nagka-problema din po ako sa pagkuha ng passport ko. Kasi ID ko ay nagka-problema sa middle name. So, kailangan ko siya paggawaan ng affidavit para maging approve yung pagkuha ko ng passport. Ganun po guys, kay stricto yung pagkuha ng passport. So, kailangan lahat ng details mo ay nasa tama. Kasi kailangan nila yan tignan isa-isa guys na talagang ikaw yan para makakuha ka ng passport. At pag nakakuha ka na guys ng passport, sasabihan ka nila kung kailan ka babalik. So, pagkakuha ko guys ng passport based on my experience ay isang buwan. Hinintay ko siya guys ng isang buwan bago ako bumalik sa kanila para makuha ko yung passport ko. Yan lang po guys. Sana po guys meron kayong kunting natutunan sa mga vlog ko. Sa